Yo, kumusta? Sana ayos lahat, no? Ayan, Sunday ngayon, Mother's Day. Alis kami. Mag-church na sa alis. Tapos yun, mag-celebrate ng konti. Pero hindi ako masyado kukuha ng mga clips, mga konti lang para privacy na din ng family. Pero yun, Happy Mother's Day sa lahat. Kita-kita tayo mamaya. Peace!
Nakakatuwa naman, ang dami nating nanay sa church. Palakpakan naman din Diyos. Natin ang ating mga kamay at ipag-pray po natin ang ating mga nanay sa harapan. At wala yung mga nanay niyo dito, ipag-pray po ninyo mga nanay niyo. Okay yan. Okay? Sige po, tayo po ay manalangin, ipag-pray po natin ang ating mga nanay. Extend po natin ang ating mga kamay. O Diyos na pinagmumulan ng buhay, Lord, tinataas po namin ang buhay ng aming mga nanay na narito sa harapan, Panginoon. At ganoon din po yung mga nanay namin na nasa kanilang mga bahay. Lord, tunay po na pagpapala po ang mga nanay na ito sa buhay namin. Sila po ang pinagkukunan namin ng inspirasyon at ng lakas, Panginoon. Kaya dalangin po namin, Panginoon, na basbasan mo po sila ng lakas na nagmumula sa iyong banal na Espiritu. Sapagkat sa pamamagitan nila, Panginoon, natutunan na ang mga anak at ng mga apo nila kung paano tumayo at lumakad, kung paano magsalita at maglaro, at kung paano makalapit sa iyong banal na harapan sa pamamagitan ng tapat na pananalangin. Panginoon, pagkalooban mo po sila ng biyayang makiisa sa iyong banal na hapag at matanggap ang pagkain na nagbibigay buhay, sapagkat sila ang mga nagtaguyod at nagpakain sa amin. At sila din ang nagturo sa amin kung paano itaguyod ang aming mga sarili at ang aming mga pamilya. Lord, pagkalooban mo po sila ng kalusugan at kapayapaan, ng galak at kaligayahan, at ang pagkakataong kami kanilang maipagmalaki bilang mga anak. Ama, pagkalooban mo din po sila ng mga kaibigang mananatiling tapat upang kanilang patuloy na madama ang iyong pagkalinga at pagmamahal. Gayon din, aming sinasama sa panalangin, Panginoon, Ang mga inang walang nakakaalala, lalo na mga tahimik na tinataguyod ang kanilang pamilya, naglilingkod na may kababaang loob at nagtitiis ng hirap sa buhay para sa kapakanan ng kanilang asawa at mga anak. Panginoon, i-bless niyo po ang mga nanay namin ito. Kaya ang aming humihiling, Panginoon, o Diyos ng kadalisayan, na ika'y manahan sa aming lahat na naririto. Pagpalain niyo po, Panginoon, ang mga nanay na ito. Bigyan niyo po sila, Panginoon, ng mahabang pasensya. Punuin niyo po ang kanilang puso ng pagmamahal. Maraming maraming salamat po, Panginoon, sa regalo ninyo sa amin at sa mga nanay na ito, Panginoon. Lagi niyo po silang ingatan, Panginoon. Lagi niyo pong ipadama sa kanila ang tunay na pagmamahal na nagmumula sa inyo. Maraming maraming salamat po, Panginoon, sa buhay ng aming mga magulang. Ito po ang aming dalangin sa dakilang pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen.
Amen.
Sige po, palakpakan po natin ang ating mga nanay.
Hanapin na agad namin yung orderin namin.
Ah.
Tapos magpa-group picture na tayo agad pagkatapos. Jason, na po, pa-picture na tayo. Camera niyo na lang.
Hindi, matagal camera ko.
Happy Mother's Day!
May mix mo na yan.
Happy Mother's Day, Lay! Thank you. Happy Mother's Day, ate. Happy Mother's Day, Ma! Happy Mother's Day, Tita.
Papakainin ba sila yun?
Ah, ah.
Papakainin mo sila yung mahal?
Sarang.
Ay. Wow!
Hi, Lime!
Init. Hindi rin sa pagkain eh, oh. Yummy. You like it? Lagyan mo siya ng Oh, so yun, nakauwi na kami. Galing sa aming Mother's Day special. <laughs> Yan, kumain lang kami ng family namin after ng church. So yun, sobrang masaya ako na ano, na ang tawag dito, nakasama ko yung parents ko sa church, tapos nakasama ko din sila mag-celebrate ng Mother's Day. So medyo matagal na din kasi kami hindi nagkasama-sama, so taon din. So yun, sobrang salamat sa Lord na talagang siya yung in control sa lahat and lahat ay may perfect time sa timing ni Lord. So yun, wala naman kaming ano, iba din ginawa. Konting salo-salo lang, kumain, tas umuwi na din. So yun, paalala ko lang sa mga mister na tulad ko. Yun nga, tulad nung pinost ko, pinaka the best na regalo na mabibigay natin sa mga partners natin, sa mga asawa natin, yung peace of mind. Walang kahit anong regalo na makakatumbas dun. Yun, so syempre kung able naman talaga kayo, kaya nyo talaga silang regaluhan ng kung ano mang kaya nyo mabigay. Pasayahin nyo sila. Kasi yun nga, kung nasaksihan nyo kung paano yung pagiging or pagdadala nila ng babies sa tiyan nila, kung nasaksihan nyo yun, kung saksihan nyo yung journey na yun, buo, ano yun, sobrang hirap. So, i-appreciate natin sila sa maraming paraan. Yun, so sa lahat ng mga, ano, mga nanay dyan, happy happy Mother's Day sa inyo. Sobrang solid nyo. As in, sobrang solid nyo. Hindi enough yung word na thank you para pagkasyahin lahat. So, yun lang. Ingat kayo palagi. God bless. Peace.